Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig. Humayo kang mapayapa at magaling ka na sa iyong sakit. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 5, verses 21 to 43. At may dumating na isang pinuno ng sinagoga na nanganganlang Jairo. Nagpatira ito sa kanyang paanan at pilit na ipinapakiusap sa kanya, "Naghihingalo ang aking dalagita, kaya halika para maligtas siya at mabuhay sa pagpapatong ng iyong mga kamay." Kaya umalis si Jesus kasama niya at sumunod din sa kanya ang mga tao na gumigiit sa kanya. May isa pa namang babae na 12 taon na dinudugo, at nang mabalitaan niya ang tungkol kay Jesus, nilapitan ito sa likuran sa gitna ng mga tao at hinipo ang damit nito, sapagkat naisip niya, "Kung mahihipo ko lamang ang kanyang mga damit, gagaling na ako." At agad na naampat ang pag-agos ng kanyang dugo at naramdaman niyang gumaling na ang kanyang sakit. Ngunit agad din namang nadama ni Jesus na malakas na lumabas sa kanya. Lumingon siya sa gitna ng mga tao at nagtanong, "Sino ang humipo sa mga damit ko?" Sumagot ang kanyang mga alagad, "Nakikita mo nang kinigitgit ka ng napakaraming tao. Bakit mo pa itinatanong, sino ang humipo sa akin?" At patuloy siyang tumingin sa paligid para makita kung sino ang gumagawa nito. Kaya lumapit na nanginginig sa takot ang babae.
Namamalayan nga nito ang nangyari kaya lumapit ito at nagpatira pa sa harap niya at inamin sa kanya ang buong katotohanan. At sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, iniligtas ka ng iyong pananalig. Humayo kang mapayapa at magaling ka na sa iyong sakit." Nagsasalita pa si Jesus na may dumating galing sa bahay ng pinuno ng sinagoga at sinabi nila, "Patay na ang iyong anak na babae. Bakit mo pa iniistorbo ngayon ang guro?" Ngunit hindi sila inintindi ni Jesus at sinabi sa pinuno, "Huwag kang matakot. Mananampalataya ka lamang." At wala siyang pinayagang sumama sa kanya liban kay kina Pedro, Jaime at Juan kapatid ni Jaime. Pagdating nila sa bahay, nakita niya ang kaguluhan. May mga nag-iiyakan at labis na nagtataghuyan. Pumasok si Jesus at sinabi, "Bakit nagkakagulo at nag-iiyakan? Hindi patay ang bata kundi natutulog lang." At pinagtawanan nila siya. Ngunit pinalabas ni Jesus ang lahat, at ang ama at ina lamang nito ang isinama sa kanyang mga kasamahan. Pagpasok niya sa kinaroroonan ng bata, hinawakan niya ito sa kamay at sinabi, "Talita kum," na ang ibig sabihin, "Nene, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka." At noon day bumangon ang bata at nagsimulang maglakad. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Sinabi ko sa iyo, bumangon ka. Ito ang sinabi ni Jesus sa bata. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mababasa natin ang isang kwento sa loob ng isa pang kwento. So maraming kwento. Nagsisimula at nagtatapos ang bahagi ng Ebanghelyo sa salaysay ng pagpapagaling sa dalagita at sa gitna pa ay may istorya tungkol naman sa isang babaeng dinudugo.
Sa dalawang kwento, makikita natin na may pananampalataya sa kapangyarihan ni Jesus. At mayroon din hawak na pisikal o pisikal na ugnayan sa Panginoon. Mahalaga ang ating pananampalataya sa buhay natin, lalong-lalo na kapag dumadanas tayo ng mga problema sa buhay, ng mga sakit, at ang alam natin ay wala na tayong kagalingan. Ngunit humahawak tayo sa pananalig sa Diyos. Ito ang napakahalaga. At ang sabi ni Jesus, iniligtas ka ng iyong pananalig. Humayo kang mapayapa at magaling ka na sa iyong sakit. Kaya mga kapatid, napakaganda ang bulong na ito ng Diyos, na patuloy tayong sinasabihan na ang pananalig o ang pananampalataya ay nagbibigay ginhawa sa atin, sa ating paghingi, sa ating pagdarasal, at sa ating mga pisikal na pangangailangan sa pang-araw-araw. So ito po muna ang ating ibabahagi at mapagpalayang araw sa ating lahat.